Ayon kay NBA insider Marc Stein, may bagong direksyon ngayon ang front office ng Lakers dahil sa isa pang pangalan na tila lumulutang sa mga pag-uusap. Hindi ito superstar na malaki ang pangalan sa merkado, kundi isang wing player na may championship experience, si Andrew Wiggins. Samantala, kung titignan ang kasalukuyang sitwasyon ni Wiggins sa Miami Heat, malinaw na hindi naging consistent ang kanyang production mula nang mapunta siya roon. Noong nakaraang season, nagtala siya ng average na 12.7 points, 4.5 rebounds at 2.1 assists per game, mas mababa kumpara noong nasa Golden State Warriors pa siya, kung saan noong 2022 championship run ay umaabot sa halos 17 points per game ang kanyang ambag at naging pangunahing perimeter defender ng koponan. Ang pagbaba ng kanyang shooting efficiency mula sa 47% field goal percentage noong peak season, pababa sa halos 43% nitong huli ay isa ring indikasyon na bumaba ang kanyang offensive rhythm. Kung ikukumpara, mas mababa rin ang winning percentage ng kanyang mga teams matapos siyang bumaba ang laro. Sa Warriors, ang defensive rating nila ay kabilang sa top 5 noong siya ang primary wing stopper. Sa Miami naman, ayon sa Basketball Reference, nasa gitna hanggang ibaba ng liga ang kanilang defensive efficiency nang hindi naging consistent ang minutes at role ni Wiggins. Ibig sabihin, malaki ang epekto ng kanyang fluctuating performance hindi lang sa offense kundi lalo na sa depensa ng kanyang koponan. May ilang analysts na nagsalita ukol dito. Ayon kay Kevin O'Connor ng The Ringer, nananatili pa ring valuable si Wiggins bilang two-way wing kung mailalagay sa tamang sistema. Sinabi rin ni Coach Steve Kerr noon na isa siya sa best perimeter defender sa liga, lalo na kung motivated at nasa tamang kondisyon. Ngunit, tulad ng nabanggit ng ilang reporters, kasama si Marc Stein, ang kanyang role ngayon ay hindi na ganoon ka-stable, kaya posibleng mas ma-maximize siya ng isang team na nangangailangan ng versatile defender na pwedeng maglaro on and off the ball, isang papel na swak sa pangangailangan ng Lakers. At dito papasok ang usapin ng supporting cast ng Lakers. Kung sakaling pumasok si Wiggins, magiging mahalaga ang kanyang ugnayan kay Luka Doncic at LeBron James. Ang spacing at off-ball movement niya ay pwedeng magbigay luwag para kina Doncic at Ayton sa loob. Gayun din, maaari siyang magbigay proteksyon sa depensa kung makakatapat ng malalakas na wing scorer sa playoffs. Subalit, kailangan ring isaalang-alang kung sino ang posibleng isakripisyo ng Lakers sa trade talks. May mga ulat na kabilang sa mga pwedeng banggitin sina Jared Vanderbilt o kahit mga rotation guards tulad nina Gabe Vincent. Ang tanong, magiging sapat ba ang package na ito para makumbinsi ang Miami na i-release si Wiggins? Sa huli, malinaw na nasa exploratory stage pa lamang ang lahat ng ito. Ang interes ng Lakers kay Andrew Wiggins ay isang indikasyon na bukas pa rin sila sa mga adjustment sa rotation lalo na matapos ang malaking hakbang na kunin si Luka Doncic. Ang usapin ngayon ay kung kaya bang maibalik ni Wiggins ang kanyang dating anyo bilang isang reliable two-way player. Kung oo, malaking tulong ito sa depth at flexibility ng Lakers. Kung hindi, baka maging isa lamang itong dagdag na kontrata na walang kapalit na consistent na produksyon. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.